Ng hangin. Sumisipol pa oh. Oh, sumisipol pa, delikado to. Oh. Sumisipol pa. <laughs> Siyempre. Lakas ng hangin oh. Sumisipol-sipol pa. Naglandfall na yung kan o kaya yung buntot na lang ng bagyo yung kan na dito. Ang lakas. Sumisipol pa sa lakas ng hangin. Hindi pa pwede yung kan dito. Payong lang. Ano na guys, doble yung lakas kumpara sa kaninang umaga. Doble yung lakas ng hangin ngayon. Ito. <laughs> Sira na yung puno doon. Hindi pa pwede yung payong dito. Kaya tignan niyo, pakapayong lang yung kasama ko, check ko. Uh, sumisipol pa. Yun, kasama na ako no. Nakapayong lang siya, wala. Hindi, hindi yan kan. Mas malakas na yun. Yung, ito na siguro yung buntot niya, kan guys. Na, kasi hindi kami, malayo sa amin yung mata ng bagyo. Pero yung buntot niya, siguro. Talagang itutulak ka pa sa sobrang lakas. So, kawawa yung kasama ko. Check ko. So, buti na lang, naglakad ako guys. Napa, napapasok kaninang umaga. Pagka naka-e-bike ako nito, delikado. Tulak ka yan. Lalo pagka sa highway ka nadadaan, malakas ang hangin. Panigurado na mas malakas pa mamayang gabi. Dilim-dilim na oh, alas sais pa lang pagka ganitong araw. Pagka walang bagyo, mainit pa to.
はい、一応あの、いずれにしても電話しますので。
Dito na ako sa may highway guys. Yan o. Hindi binabaha kasi hindi ganun kalakas yung ulan. Ang malakas talaga yung hangin. Yan, sumisipol pa oh. Kung marinig nyo lang sana. Ha? Akala ko nauna ka na. Sumisipol-sipol pa oh. Natumba yung puno dun sa may kantin.
Oh?
Oh, yung pag, yung tinitrim nila.
Sa, sa mukha ko nga, tapakan to. Lulubog ako.
Ha?
Lulubog.
Uy, puta, gulat ako. Diyan na disgrasya yung bago.
Bakit?
Iniwasan niya. Iniwasan niya ganyan. Tapos, may matanda. Yung nakabike dati. Meron akong kasama guys. <laughs> Naglakad na rin, natakot na.
Other forces, hindi kaya.
Di kaya, lakas ng hangin. Lalo pag sa highway ah. Oh. Kita kita oh.
Tinutulak tayo ng hangin ah. Oo, oh, hindi kami nagmamadali.
Kaya nung umaga, wala itong pants ko. Basang-basa yung pants ko eh.
Hindi naman dito.
Hangin yung kalaban, no? Tinutulak pa. Alala ko yung ganyan trabaho namin dati oh. Gasoline boy, ang lakas ng kwan. Ulan, oo, wala kang sisilungan. <laughs> Tatago ka lang sa poste-poste.
Bakit? Delikado dito.
Delikado. Parang makaka na yung mga sanga eh.
Naputo na niya, oh.
Ha?
Puto na niya. Oh.
Oo. Linya ng kwan, wifi. So, ganito po yung sitwasyon natin dito sa Taiwan ngayon.
Watch out from the
Oh, na kwan yung sa kalsada oh. Delikado rin pala maglakad dito dyan, Paul.
Kaya nga. Ay, sabi na.
Dito tayo. Puno doon oh, na bumagsak sa kalsada.
Ay, dito kulay putik. Kulay putik dito.
Tuloy putik. Galing dyan sa factory niya.
Ayun guys. Lalakad kami pa uwi. Hindi kaya ng motor.
Hirap kumita ng pera.
Bagyo ka lang. Nga talaga. Empleyado kami. Tas ang ulam pa, sardinas sa sauce.
Ha?
Tas ang ulam mo pa sa bahay, sardinas. <laughs> Dapat sana yung bulalo, ganon. Para mapawi yung lamig at saka kan.
Bulalo.
Pagod. Nakakatakot. Mga puno, buwa, parang babagsak na. Kamusta kaya naman yung kwan dyan, yung ilog?
Galing mga ano dyan.
Bumaha na rin sa daan namin guys.
Dami.
Hindi mo naman kabisado yung court na yan eh. Hanggang kwan, hanggang tuhod. Oo. Yung kwan ano, buwal na yung kwan doon oh. Sayang. Naalagaan pa naman nila yung mga kwan dyan. Mga kahoy sa park. Wala na yung mga isda dyan. Paano kaya nakakakuha yung isda dyan oh?
Nakatagilid na liligo eh.
San, san kaya sila nagtatago? Pumapasok sa butas?
Oh no.
Kinabukasan, nandyan na naman sila eh.
Mga bagong batch na yan.
Hindi yun, lalaki. <laughs> Bili kami ng bulalo. Bulalong cup noodles.
Wala Lord.
<coughs> Bulalo. Ayun.
Ano yan? Apo din ako.
Uma, umaampas na. Umaampas yung lakas ng ulan. Ayun guys, katapos lang namin bumili ng kan, semi panic buying. Sabaw. Ang sabaw ang cup noodles nga lang. Pero ayos na yan, pangtanggal ng gutom at saka lamig. So, hanggang dito na lang. Paalam. Mag-ingat tayo palagi. Sana mawala na itong bagyo. Bukas wala na. Bye bye.